Sinong magbabayad nitong utang ng ating gobyerno ngayon? Yung mga pinambibigay nilang AKAP, pinambibigay nilang A X. Sinong magbabayad niyan? Utang yan. Kundi yung ating mga anak, ating mga future generation, trillions, trillions ng utang ng Pilipinas. Dapat okay lang sana magkakautang tayo ng ganong kalaki, basta ginamit sa magandang pamaraan. Kung ito'y ginamit sa intended use, eh pero iba eh, iba ang priority nila eh. Priority nila AKAP, AKAP para magamit natin sa eleksyon. Kasi eleksyon na naman eh. Para magkakaroon ng utang na loob yung mga tao na makatanggap ng mga ayuda na yan. Eleksyon. Huwag ninyo, sabihin natin natin mga kababayan, tanggapin ninyo yung AKAP, tanggapin ninyo yung A X na yan. Tanggapin ninyo dahil pera natin yan. Inutang natin yan sa ibang baya, bansa. Inutang natin yan, yung pera na yan. Tanggapin natin kasi tayo magbabayad. Pero pagdating sa eleksyon, dapat another story. Huwag kayo magkakautang na loob dyan sa mga politiko na gumagamit ng ayuda para, para lang tayo ay, para mabili yung ating boto. So yun dapat ang ating uh, pagtutulong-tulungan. Otherwise, walang mangyayari sa ating bayan.